Era isang hapon na walang araw, na may init ng lungsod na nagpapalubha kahit sa mga pinakamabilis na kaisipan. Naglalakad siya sa mga kalsada na tila walang patutunguhan, ang kanyang isipan ay patuloy na nasa estado ng pagkabalisa. Walang tao sa mga bangketa, pero ang bigat ng kanyang dinadala ay para bang ang buong mundo ay naroon, naghihintay ng isang sagot na ayaw niyang ibigay. Bawat hakbang ay tila mas mabagal kaysa sa nauna, parang siya ay nakulong sa isang lugar kung saan ang oras ay hindi umaandar, o marahil, isang lugar kung saan ang oras ay dumadaan, pero hindi niya alam kung paano makisalamuha rito. Ang telepono sa kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig, na parang nararamdaman ang bigat ng tanong na malapit ng itanong. Tumingin siya sa screen, nakita ang pangalan niya sa itaas, at isang lamig ang gumapang sa kanyang gulugod. Mensahe na naman galing sa kanya. Alam niya na kung ano ang kasunod, pero hindi niya maiwasang buksan at tignan. Parang isang masamang bisyo, isang lugar na palagi niyang binabalikan, pero hindi niya alam kung paano makaalis. Ayaw niyang sumagot, ayaw niyang harapin kung ano ang mangyayari. Pero may kung ano sa loob niya na umaasa pa rin, kahit na sa mga mumunting piraso. Ang takot sa katotohanan, ang katotohanang alam niyang mapait at tiyak, ang nagpapatigil sa kanya. Tiningnan niya ang mensahe, ang mga salita niya ay umuulit sa kanyang isip, may chance pa ba? Hindi bago ang tanong, pero ang paraan ng kanyang paglabas, ang paraan ng kanyang pagtunog sa kanyang ulo, ay parang isang huling pagsisikap na isalba ang isang bagay na matagal nang nawala. Gusto niyang malaman kung may posibilidad pa, kung may chance pa para sa kanilang dalawa. Pero alam niyang ang hinihingi niya ay hindi isang totoong sagot. Hindi siya handa na marinig kung ano ang iniisip niya. At, kahit na gusto niyang maging tapat, ang takot na tuluyang mawala ang natitirang koneksyon sa pagitan nila ay nagpapahinto sa kanya. May pagkakataon pa ba? Alam niyang, kapag sumagot siya, kailangang sabihin niya ang isang bagay na maaaring tuluyang magputol sa natitirang koneksyon nilang dalawa. Isang bagay na malalim niyang kinatatakutan dahil hindi niya alam kung paano haharapin ang kawalan na iiwan nito sa kanyang buhay. Ano ang gagawin niya kapag, sa wakas, bumagsak ang mga salita, katulad ng isang bato, at ang katahimikan ang pumalit sa lahat ng kanilang pag-uusap? Gusto niyang malaman pero alam niyang, sa pinakailalim, hindi pa siya handang magbigay ng sagot. Ayaw niyang maging kontrabida, ayaw niyang siya ang maging salarin sa wakas na hiwalayan. Ngunit alam din niyang ang hindi katiyakan, ang estado ng paghihintay, ay kinakain ang natitirang posibilidad ng lahat ng kanilang maaaring marating. Naipit siya sa kasinungalingan ng isiguro at sa bigat ng katotohanan na napakahirap dalhin. Nandyan siya, nakatingin sa ilaw ng cellphone, at ang text na pumipitik katulad ng pang-emergency na signal. Alam niyang kailangan niyang putulin ang koneksyon ng tuluyan. Pero ang takot ay nagpaparalisa sa kanya. Para bang, kapag nagsalita siya, mawawala ang huli niyang koneksyon sa kanya. Kahit gaano pa niya subukang gamitin ang kanyang isipan para ipaliwanag ang sitwasyon, ang nakasalalay ay mas emosyonal, isang bagay na hindi niya kayang kontrolin.
May pagkakataon pa ba? Tinitignan niya ang mga salita at, sa isang saglit, inisip ang ekspresyon ng mukha niya kapag natanggap ang kanyang sagot. Kung magiging tapat siya, lalayo siya. Kung sasabihin niya ang katotohanan, malamang masaktan siya. At pagkatapos, ano na lang ang matitira sa kanya? Ang kawalan, siguro. Ang katahimikan na susunod pagkatapos ng lahat. Pumikit siya at huminga ng malalim. Mas madali ang magtago sa kasinungalingan. Mas madali ang manatili sa kalagitnaan ng walang katiyakan kung saan walang tiyak pero wala rin talagang nangyayari. Sa puso niya, alam niyang, kapag nagbigay siya ng sagot, pinipilit niyang wakasan ito, isang bagay na ayaw niyang mangyari, pero hindi rin niya kayang ipagpatuloy itong laro ng hindi katiyakan. Hinawakan niyang muli ang screen ng cellphone, handa nang mag-type ng sagot, ngunit nawalan siya ng ideya. Mayroong bagay sa kanya na hindi makawala sa pangangailangan na panatilihing hindi tiyak ang mga bagay, na panatilihing buhay ang pag-asa, kahit na ito'y isang munting alitaptap lang. Hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. Ang sakit ng kawalang kasiguraduhan ay tila mas matatagalan kaysa sa sakit ng katapusan. At saka, nagsimulang bumuo ang mga salita, ngunit mga salita na kahit siya ay hindi pinaniniwalaan. May chance pa ba? In-type niya ang sagot sa paraang madaling maaaring ma-misinterpret, isang mahinang isiguro na nag-iwan ng pintong bahagyang nakaawang. Hindi sinabi ang katotohanan, ngunit alam niyang ang kasinungalingang ito ang tanging paraan upang magpatuloy sa tila pagtatapos ng isang kabanata. Ganito niya ngayon nakikita ang sarili, nabubuhay sa isang lupain ng kawalang kasiguraduhan, kung saan ang takot sa katotohanan ay mas higit kaysa sa sakit ng pagkawala. Hindi niya kayang harapin kung ano talaga ang nararamdaman niya, hindi niya kayang makitungo sa tiyak na pag-aayaw na dadalhin ng katotohanan. Kaya't siya'y patuloy na namumuhay sa walang katapusang siklo ng mga tanong na walang sagot, nabubuhay sa gilid ng kung ano ang maaaring naging, ngunit hindi kailanman naganap. Alam niyang ito ang kanyang pagkatiwasayan. Ngunit alam din niyang wala siyang magagawa hanggang sa pilitang harapin ang kawalan. At, hanggang doon, mas gugustuhin niyang mabuhay sa kasinungalingan, sa kawalang katiyakan, kung saan maaaring itanong ang mga tanong, ngunit hindi kailanman kailangang marinig ang mga sagot. Ang cellphone sa kanyang mga kamay ay patuloy na nanginginig sa notification ng sagot, ngunit wala siyang lakas ng loob na tingnan. Ang takot sa kung ano ang maaaring makita sa screen na yon ay mas malaki kaysa sa anumang bagay na naramdaman niya. Alam niya na may hindi komportableng linaw, na hindi pa siya handa upang harapin ang kung ano ang darating, kahit na sa kaibuturan niya, alam niyang wala nang maaaring maisalba sa pagitan nilang dalawa. Ang mga kalye ay mas masikip na ngayon, ang mga tao'y nagmamadali, may mga mukhang blangko, bawat isa ay abala sa sarili nilang mga isip at alalahanin. Pero para sa kanya, tila huminto ang oras.
Para bang ang uniberso ay nakipagsabuatan upang iwan siya roon, sa eksaktong sandaling iyon, sa eksaktong sitwasyong iyon, nakulong sa pagitan ng pagnanais na mapanatili ang isang bagay na wala na at ang takot na harapin ang katotohanan. Ang higit na nakakatakot sa kanya ay hindi ang isasagot niya, kundi kung ano ang kahulugan nito para sa kanya. Ang kawalang katiyakan ay naging isang komportableng bilangguan, at ang sagot, ang katotohanan, ay kumakatawan sa susi na maaaring magbukas ng bilangguang iyon. Ngunit kinatatakutan niya ang kalayaan tulad ng pagkatakot niya sa kawalan ng laman na susunod dito. Ano nang matitira kapag lahat ay nasabi na at nagawa na? Ano nang matitira kapag ang huling sinulid ng pag-asa ay naputol? Ang telepono ay patuloy na kumikislap sa mensaheng hindi pa nababasa. Tiningnan niya iyon muli, sapagkat para bang maaaring makatulong iyon upang maibsan ang sakit na lumalaki sa loob niya. Hindi lang ang tanong ang kanyang pinoproblema, kundi ang inaasahan ng babae mula sa kanya. Ano nga bang masasabi talaga niya sa kanya, na hindi isang etyo lang ng kanyang sariling kawalang katiyakan, ng kanyang sariling takot na mawala ang isang bagay na nawala na? Bawat salitang dumaraan sa kanyang isip ay tila isa pang walang saysay na bulong, isa pang pagtatangka na pahabain ang isang bagay na alam niyang kailangan na niyang tapusin. Hindi ko na kaya, naisip niya, pero ang pahayag na yon ay tila napakalayo, napakahirap paniwalaan. Hindi niya maintindihan bakit siya ay nakatali pa rin sa isang bagay na alam niyang wala namang patutunguhan. Pero ang pagkakabit, itong matandang kasama, ay nandoon pa rin, pinipigilan siya na kumilos ng may linaw na kanyang hinahangad. Ang oras ay patuloy na lumilipas, dumudula sa kanyang mga daliri tulad ng buhangin, ngunit nananatili siyang nakatayo sa parehong lugar, hindi alam kung saan pupunta. Gusto niyang gumalaw, gumawa ng kahit ano para putulin ang siklo na ito, ngunit hindi niya matutuklasan ang lakas upang kumilos. Ang kawalang katiyakan ay nilamon siya sa puntong maging ang ideya ng pagsasabi ng katotohanan ay parang nakakatakot. Ang takot sa pangwakas na pagtanggi ay mas malaki kaysa sa anumang pagnanais para sa kalayaan. Alam niyang patuloy na iniiwasan ang katotohanan, at pati na rin ang pag-iwas sa kagalingan. Dahil, sa totoo lang, ang kasinungalingan na kanyang pinapakain ay isang sugat na hindi kailanman maghihilom, kundi lalalim pa. Pero, kasabay nito, hindi niya alam kung paano titigil. Ano na ang magiging siya kapag sa wakas ay nilisan niya ang emosyonal na labirintong ito? Ano ang matitira kapag wala ng dahilan para iwasan ang realidad? Ang tanong niya, may chance pa ba? Ay naging punto ng pagbaling, ang sandali na nakita niya ang sarili sa kanyang sariling kahinaan. Nilinlang niya ang sarili, naniniwalang maaari siyang magpatuloy ng hindi talaga nagdedesisyon kung ano ang gagawin. At ngayon, sa paglingon sa nakaraan, nakikita niyang andyan lang pala lahat ng mga sagot buong panahon. Ang kinatatakutan niya ay hindi ang sagot mismo, kundi ang katotohanang, sa pag-amin dito, mawawala siya nang hindi na niya alam kung ano ang kahulugan nito.
Ang takot sa pagkawala ay nilamon siya, higit pa sa anumang iba pang damdamin. Tinitigan niya ang screen ng kanyang cellphone at, sa unang pagkakataon, naramdaman niyang wala nang mahalaga kung ano ang susunod na mangyayari. Alam niya na malapit na siyang gumawa ng bagay na hindi na niya mababawi. Ngunit ang pag-aalinlangan ay nananatili pa rin, isang ulap ng pag-aalinlangan na nagtatakip sa kanyang mga iniisip. Ano ang mangyayari kung sa wakas sinabi niya ang katotohanan? Paano kung ang katotohanan ay mas masakit pa kaysa sa kanyang naiisip? Hindi pa siya handa makinig, ngunit higit pa rito, hindi pa siya handang magsalita. At kaya, siya'y nagpatuloy, umaasa na ang oras ang aayos ng lahat para sa kanya, umaasa na ang tadhana ang magdadala ng lahat sa tamang lugar. Ngunit alam niya, sa kaibuturan, na ang tanging responsable sa sitwasyong iyon ay siya. Ang desisyon ay nasa kanyang mga kamay, ngunit siya'y patuloy na tumangging kumilos. Biglang dumilim ang gabi, at kasabay nito, ang mabigat na katahimikan na tila bumabalot sa lahat ng sulok ng kanyang isipan. Umupo siya sa gilid ng kama, ang mga daliri nakatapat sa screen ng cellphone. Ang malamlam na liwanag ng screen ay nagbigay liwanag sa kanyang pagod na mukha, at siya'y huminga ng malalim, dama ang bigat ng mga kailangang gawin pa. Ngunit may nagsasabi sa loob niya na hindi pa ito ang tamang oras. Na may isa pang gabing lilipas, at siya'y mananatiling naroon, muli, sa pagitan ng kagustuhang maging malaya at takot na mawala ng bagay na matagal nang nawala. Siya, na kay raming ulit nang sumubok hanapin ang sagot sa sarili, ngayoy pakiramdam niya'y mas malayo na siya sa lahat. Patuloy na umaalingawngaw ang tanong sa kanyang isipan, ngunit hindi na niya makilala kung ano ang totoo at kung ano ang isang simpleng pagtakas sa katotohanan. Hindi na isang pagpipilian ang kawalang katiyakan. Ito na ang kanyang piitan. Muli niyang tiningnan ang screen. At, sa isang iglap, naisip niyang burahin ang lahat, na tanggalin ang usapan, na para bang mawawala rin ang mga damdaming bumabalot sa kanya. Ngunit alam niyang hindi niya ito magagawa. Ang tunay niyang kinatatakutan ay hindi ang sagot mula sa kanya, kundi ang kanyang sariling sagot. Ano ang kanyang gagawin kapag sa wakas, ang kasinungalingan ay naglaho na? Ano ang matitira kapag wala nang natira kundi ang kalungkutan ng realidad? Patuloy na nagningning ang screen ng kanyang cellphone, ang mga salita ng kanyang huling mensahe ay nariyan pa rin, parang hindi pa nasabing pangungusap, naghihintay na mabasa, na harapin. Ngunit hindi na niya alam kung handa na siya. Ang takot na mawala ng isang bagay na hindi na nga umiiral ay ikinukulong siya sa isang walang katapusang siklo ng pag-aalinlangan. Sa bawat pagtingin niya sa mga salitang iyon, lalong lumala ang pakiramdam ng pagkakaparalisa, na para bang hinihila siya papunta sa isang bangin na hindi niya kayang takasan. May chance pa ba? Para sa kanya, tila hindi ito isang tanong lamang, kundi ang susi sa isang tadhana na ayaw niyang harapin. Sa kaloob-looban, alam niya na ang tanging tunay na pagkakataon na natitira ay ang kanyang sariling tapang na takusin ang issue.
Ngunit sa parehong oras, mayroong isang bagay sa loob niya na kumakapit sa ideya na, kung mapapanatili niyang buhay ang kawalang katiyakan, marahil hindi niya kakailanganing harapin ang sakit ng pagkawala. At habang lalo niyang iniisip ito, mas lumalaki ang alinlangan. Gusto niyang lumayo mula sa pakiramdam ng kawalang kakayahan, ng pagiging bihag ng mga pangyayari na siya mismong pinayagan na umangkin sa kanyang buhay. Ngunit ang pagdududa ay parang isang patay na timbang, bumabalot sa kanyang mga pagsisikap na makahanap ng pagkamaliwanagan. Tumayo siya, naglalakad-lakad sa maliit na apartment, naghahanap ng kahit anong sagot sa tahimik na mga pader na pumapaligid sa kanya. Lahat ay napakatahimik. Naririnig niya ang tibok ng kanyang puso, ang tunog ng kanyang sariling paghinga. Parang naglaho na ang mundo sa labas, at natrap siya sa isang espasyo kung saan ang tanging galaw ay ang alimpuyo ng kanyang sariling mga isipin. Sa sandaling iyon, ang tanong niya ay tila hindi lamang isang pagdududa tungkol sa kanilang kinabukasan, kundi isang salamin ng kanyang sariling pagdurusa. Hindi lamang niya nais malaman kung mayroon pang natitira sa kanila, kundi sinusubukan niyang maintindihan kung mayroon pang natitira sa kanya na may kakayahang magmalasakit. Gusto niyang malaman kung naniniwala pa siya, kahit konti, na maaari silang maging higit pa. Ngunit alam niya na ang sagot ay hindi isang simpleng ni o hindi. Alam niya na sa pagsagot, gagawa siya ng desisyon na magbabago ng lahat. Muli niyang tinitigan ang kanyang cellphone, at tila may bigat na mas matindi sa loob niya. Hindi na niya alam kung ang kinatatakutan niya ay ang pagkawala niya, o ang pagkawala ng kanyang sarili, lahat ng mga bagay na pinaniwalaan niyang maaaring mangyari. Pinanawan siya ng tanong na yon dahil sa paglipas ng panahon, naging alipin siya ng kanyang sariling pagdududa. Siguro, naisip niya, siguro iyon ang uri ng sagot na kaya pa niyang ibigay. Isang isiguro na walang kahulugan, ngunit sa parehong oras, humahawak ng lahat ng bagay na takot niyang mawala. Isang isiguro na huling depensa laban sa sakit ng katotohanan. Ngunit, sa pagsulat ng salita, alam niya na hindi na ito sapat. Siguro hindi kailanman naging sapat. Dinadahan-dahan lang niya ang alam niyang kailangan niyang gawin. Ang takot na harapin ito, na mailantad sa pagtanggi, sa sakit ng pagsasabi ng totoo, ay unti-unting kumakain sa kanya. Alam niyang sa pagyuko sa kasinungalingan ng pag-asa, pinahihintulutan niyang manatiling bukas ang sugat. Pero hindi pa rin niya alam kung paano ito pagagalingin. Patuloy na dumarating ang gabi, at tila ang lungsod sa labas ay tahimik na sumuko. Siya, sa kabilang banda, ay malayo sa anumang ideya ng kapayapaan. Gusto niya nang tapusin ang lahat, gusto niyang sabihin ang alam niyang dapat nang masabi. Pero hinahawakan pa rin siya ng takot, na para bang may isang bagay na humahadlang, pinananatili siyang nakabitin sa ideya na, siguro, may magbabago. Ang mga salitang iyon, na dating tila napakamakapangyarihan, ngayon ay tila walang laman, parang isang pagtatangka na i-justify ang wala ng katwiran.
Ang takot sa sagot, ang takot sa kawalan, ang takot na mawala ang matagal nang nawala. Naramdaman niya ang bukol sa kanyang lalamunan nang mapagtanto niya na, muli, nagtatago siya. Nagtatago siya sa katotohanan, nagtatago siya sa kanyang sakit. Pumikit siya at, sa isang sandali, hinayaan ang kalungkutan na lamunin ang kanyang katawan. Ang bawat paghinga ay mabigat, na parang dinadala niya ang bigat ng lahat ng desisyong hindi niya nagawa. Alam niyang kailangan niyang magpatuloy, pero hindi niya alam kung paano. Alam niyang ang natitira sa kanila ay hindi na sapat, pero ang pagkakadikit sa ideya na baka pwede pang mailigtas ang isang bagay, ang humahadlang sa kanyang sumunod na hakbang. Sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niya ang dapat niyang gawin, ngunit hindi pa dumarating ang kanyang tapang. Kaya naman, nanatili siya roon, nakatayo, naghihintay na ang oras ang gumawa ng hindi niya magawa. Pero alam din niya, nang may masakit na kalinawan, na ang tanging magagawa ng oras ay ilayo siya ng higit pa sa lahat ng ayaw pa niyang bitiwan. Ang katotohanan, pakiramdam niya, ay naghihintay lamang ng sandaling ma-realize niya na wala ng anumang dapat pang sabihin. At ang screen ng cellphone ay patuloy na kumikislap, tulad ng isang parola na tumatanglaw sa kadiliman ng kanyang isipan. Pero hindi niya magawang tumingin muli. Ang takot na harapin ang hinaharap ay higit pa sa anumang bagay. Alam niya, ngayon, na ang tanong niya ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari, kundi tungkol sa kung ano ang handa niyang iwaksi. Na-realize niya na, gaano man siya magtangkang ipagpaliban, ang pagdedesisyon ay hindi na maaaring ipagpabukas pa. Ang natitira sa wakas ay isang pagpili. At hindi niya alam kung paano pipili. Minsan, ang tapang ay nasa pagtanggap ng katotohanan. Sa ganitong paraan lamang tayo, sa wakas, makakapagpatuloy at maiiwan ang nakaraan sa lugar kung saan ito nararapat.